Yung mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Sa ngayon mga kamatik, masama ang panahon. Malakas ang hangin. May bagyo ata dito sa Bicol mga kamatik. Kaya itong mga alaga ko, kung saan ako pumunta, sumusunod sa akin mga kamatik. Sa ngayon mga kamatik, uh, magdamag kagabi umulan. Pasulpot-sulpot lang mga kamatik ang ulan. Ngayon, nawala na naman. Malakas na mga hangin ang dumarating sa panahon ngayon mga kamatik. Ang panahon ngayon, ang pangit mga kamatik. Mga kamatik, napakalakas ng alon. Makadilim mga kamatik dahil sa uulan na ito mga kamatik, kailangan bumalik na. Tinawag ko na yung mga alaga ko. Susunod na sa akin mga kamatik. Ayun na. Yan mga kamatik, dahil sa sama ng panahon, kaya hindi tayo nakakagala sa loob ng bahay. Ngayon lang uli ako lumabas mga kamatik. Yan, sumunod na. Yan mga alaga ko, bantay na bantay ako mga kamatik. Ang daming aso. Oh, ayan. Yan mga kamatik, dahil sa pangit ng panahon, babalik na tayo at bubuhos na yung malakas na ulan. Mm.
Yun, babalik na tayo at nang bubuhos ng malakas na ulan to mga kamatik, mamaya-maya lang. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat. Dami nila. Dito mga kamatik, ang aso ko lang dito ay dalawa. Eh, walang matutulugan yung iba. Dito na mga kamatik, pinakain ko lang ng pandesal. Nag pandesal lang pinakain ko mga kamatik. Ngayon dumami sila. Dito na nanirahan. Yan. Siyam po sila mga kamatik. Pagka pumunta akong dagat mga kamatik, nandito sumasama sila. Pero pagka nandito na ako sa sa tambayan mga kamatik, nandito rin sila mga kamatik. Bali, siyam sila mga kamatik. Ito pa isa. Yo mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat again.